Ano ka? Ano pong may paglilingkod ko sa inyo?
Yung siko po.
Ano nangyari sa siko niyo?
Lagi po masakit yung siko ko matagal na.
Okay, tignan natin.
Tennis elbow.
Mga ilang buwan na? Iyan, oh.
Hmm?
Sakit?
Mm.
Roy, ring ang marker, Roy. Ano sa tingin mo nangyari? Nagdulas ba kayo? Naitukod nyo?
Hindi naman, napa-X-ray ko siya, wala namang fracture eh.
Tignan natin na. Ito?
Puro, mm.
Yan? O ito?
Oo, yung sa, mm.
Ito? Marker mo, Roy. Ulit. Sakto yan.
Puro pain reliever lang eh.
Dito rin sa ilalim meron. Ayan.
Ayun, masakit.
Sakit niya pag ginaganyan.
Lalo na noon. Ngayon medyo na-lessen na siya eh.
Okay. Ito sa mga gano'n walang marker. Wala.
Wala.
Ito talaga. Yan.
Mm.
Ano, gumagano, no? Okay, relax lang. Tawag dyan is tennis elbow.
Napano siya?
Dalawa yung ano dyan, buto. Umuusog yan kasi. Kailangan yan lumagatok. Ito yung socket na ito. Gumagalaw yan. Oh. Yan, oh. Umuusog yan dito kaya kailangan maibalik to sa pinakaganunan. Kaya pag ginaganon mo,
Mm. Lalo na pag, tsaka pag nagda-drive.
masayad. Eh, kanan pa naman to. Relax.
Baka
Hindi. Huwag ka matakot. Okay. Tansya na yan. Tansyang-tansya ko na may lakas niya. Okay. Ganyan lang, inaalog-alog lang yan. Para sumot yung ano, sa tamang ano, posisyon.
tagal na nito eh.
Usog ng konti, no? Yan, ganyan lang. Bitaw mo muna. Yan. Okay, sa relax. Relax lang.
Oh, lahat pala binidyo mo. Okay na.
Okay, relax lang. Okay.
Mawawala naman yung sakit niya. Babalik sa dati.
Ngayon, hihina na yan.
Lalo na pag,
Maliit na maliit na lang yung parang pinaka-trauma niya lang. 3 days. Ano yan?
Ay, yung back, may back pain din siya pagkagising.
Eh, hindi pa natin. May back pain. O, di, pitikin na rin natin. Relax lang.
Check mo.
May konting ano pa siya dito, konti.
Konti. O, yun yung sinasabi ko. Yan yung pinaka-trauma. Hindi na sa design. Malalaman mo pag design, pag pinindot ko to, pag umahon ka pa rin.
Mas masakit nung una.
Nung una, ngayon.
Hindi na gaano.
O yun. Yung trauma na lang, 3 days, totally ano na yan. Tapos meron ka pang back.
Lalo na pagising.